Good morning mga bossing. Honda Click 125, natuyuan ng langis. Tingnan naman natin yung epekto ng natuyuan ng langis, no? Gagawin lang natin, paandarin natin. Ayan mga boss, na kung naririnig niyo yan, no? Ayan, tututok natin yung camera. Ayan. Ayan, naririnig ba? Grabe, di ba? Ang lakas ng lagitik. Ito yung epekto na pag ang motor natin natuyuan ng langis, ganito po yung apektado, no? Apektado yung kanyang head. Kasi nga, wala nang gumagapang na langis doon, wala na nakakaakyat, no? Kaya ang unang naapektuhan, yung kanyang head. So, ang gagawin naman natin, yung mga bro, na-chinsil na to ha, bagong chinsil yan, no? May langis-langis pa. Na-chinsil na yan, pero napakaingay niya na. So, ang gagawin natin, babaklasin natin to, pupunta tayo sa may head. Kasi, check natin yung rocker arm niya. Ang epekto ng natuyuan ng langis, naapektuhan na yung rocker arm, lumalaki yung valve clearance niya, no? So, gagawin natin, bubuksan ko lang to. Para lang may idea kayo, no? Kasi yung iba, agad-agad, bubuksan nila to. So, ang gagawin natin, i-adjust muna natin yung dapat i-adjust, check muna natin mabuti bago natin, ano, kasi nga, yung mga ganitong ingay, napakahirap na nito patakbuhin. May paiba-iba na yung kanyang takbo. Maaaring mabilis, maaaring bumabagal, no? Dahil doon sa wala na sa timing, wala na sa tamang valve clearance yung kanyang barbula. Okay, check lang natin, baklasin natin. Ano ba? Okay mga boss, nabuksan na natin, no? Tanggalan natin yung upuan at para hindi tayo mahirapang i-adjust yung kanyang clearance. Ito yung aking mga ginawa, no? Yan, para hindi kayo mahirapang magdukot. Tinanggal ko yung tornilyo ng shock. And then, para mai-timing natin na hindi na natin kailangan tanggalin dun sa magneto, tinanggal ko lang tong cover na to. Yan, oh, nakaganyan yan. Yan. Tinanggal ko yan.
Para maikot ko to at ma-timing ko ng maayos, no? So kung nakikita nyo mga boss, nasunog yung langis na tuyuan. Ayan, no? Tutong na siya. So again, inuulit ko, nasira yung kanyang head dahil sa langis na tuyo, no? Kaya babala, kailangan alagaan natin sa langis yung motor kasi yun na yung pinakabuhay niya, no? Pag natuyuan ng langis, tiyak, yan, ganyan. Grabe, yan, putik. Ah, di ba? Grabe yung putik. No. Sunog. So, nangyari mga bossing, ayan, naka-timing na to. Ito yung kanyang clearance. Ito yung umiingay, no? Yan, ang laki ng kanyang valve clearance. Kaya napakaingay nito. Yan, laki. Ito yung umiingay. So, ang gagawin natin, i-adjust natin to. So, tiniming ko na to. Try ko lang na turuan kayo mag-timing dito. Kasi nga, yung timing nito, nandun sa may magneto. So, ang gagawin natin, yan. I-disalign ko muna yung timing niya. Tapos, titignan natin. So, iniikot ko yan mga boss, ha. Iniikot ko. Yan. Yan, oh, gumagalaw. Yan. So, isa pa, ikutin pa natin. Yan, kung nakikita nyo, yung exhaust, yan, gumagalaw siya, no? Yung rocker arm sa baba. Ito yun. Pinakababa, gumagalaw, no? Itatiming na natin to, ha. Yan, gumagalaw siya. Susunod niyan, ito namang intake. Yan. So, gumagalaw, no? Yan, oh. Ibig sabihin yan, hindi pa yan naka-timing. Yun. So, yun. Lumabas na siya. Gagawin natin, ikutin pa natin. Mararamdaman natin yan. Yan. Meron pa, no? Gumagalaw pa. Yan. So, ito mga bossing, naka-timing na to. Ibig sabihin, kung nakikita nyo, umiikot yung timing chain pero hindi na sumasabay yung rocker arm niya. Ibig sabihin, naka-timing na yan.
Basta importante, pag iniikot nyo tong timing chain, hindi na sumasabay itong rocker arm niya. Yun, dali. So, ganun lang kasimple para hindi na tayo mag kalas ng magneto. Kasi nga, doon sa magneto, marami kang kakalasin pa ron. Doon kasi yung pinakakulan niya. Ito, laki ng clearance niya. So, subukan naman natin ano, paandarin. Ayan, oh. Grabe, di ba? Yan yung sinasabi ko nga, boss, yung pinaka rocker arm niya. Yan. Ang ingay. Kasi laki na ng valve clearance. So, i-adjust lang natin yan. Chuchunapin natin. I-adjust ko muna mga bossing, ha.
Kilo lang naman kukuhain yan man sa'yo eh.
So yun mga bossing, wala tayong feeler gauge pero meron naman tayong feeling gauge. So na-adjust ko na to at binalik ko doon sa standard, no? Standard? Okay. Ang mahalaga, alam natin yung talagang clearance niya. So, ganun lang. Balik lang natin sa stock at siguraduhin natin hindi siya nakatukod para hindi naman tayo makasira ng motor, no? Yan lang. Ganun lang kasimple, tapos testingin natin. Okay, paandarin lang natin. Yun, no? Talaga naman, no? <laughs> So, ganun lang kasimple. Tapos, balik natin cover. Pakinggan natin ulit. So, yan mga boss. Ayos na. Grabe ba? Okay, ganun lang kasimple. At sana nakasabay kayo at sana may natutunan kayo. Paki-subscribe na lang, share, like. Thank you. Ingat.